Pasingka-singka karon, basig sumbagon ti ka, maigo ng naong no, mahiwi na ron.
Ate na si Papa, sapaan na punta karon? Kadali lang gud pa, kaya pit na bitaw ni mahuman.
Asa man nila si Elsa o si Mayumi? Nga akong gisugo ng paglungag, wa sila kalungag nga ang isda nga gibilin bukog na lang og di ginamos diri oh. Asa man si tan laag-laag ni mga bataan ni pantay lang ni sa kuha ni mga bataan ron. Gutom na ko sige inom diri ba.
Ate, naglungag na ka. Ingon bes Papa, maglungag ta. Unsay maglungag, di mata kabalo ana. Nag-inom ba si Papa Elsa do? Sabaan na punta ani, wa ka naglungag. Ikaw de maglungag dito ka, magtan-aw ra kog TV. Gamay naman ko, ate. Una ko dako, ikaw raman dako. Ikaw raman manggulang sa ako ah. Dito parang gani ko, ikaw gitri na ka. Di ako dili dili. Dapat ikaw maglungag, ate, kay dito pa man ko, ikaw gitri na ka. Magtanaw sa lagi kog TV, unya na ko maglungag. Maglungag na tito, ate, kay masuko na putos Papa. Mahubog na pud to. Sa dihira na si Papa Yumi, mahubog man na si Papa, makatulog man na aron.
Gutom na kay ko ba? Kini mga bata ah. Wa pa gyud sila naglungag. Nga akong kaon diri nagpulutan na lang ko aning bukog sa isda ni nay ginamos. Di gyud kabalo magmahal silang amahan ba. Magpa-istorya pa. Karon na ni mga bata ah. Hello na. Ay sus, ang mga kanahan nagsige rin tanaw sa TV. Ang hiyo na ko nila. Ilsa, Yume, usa pa man yung tanaw ng TV. Paglungag na mo. Kay gigutom ako, nasige ra ba kog inom nito, nawa ko lang pulutan. Isda na ko tong ginamos. Paglungag na mo dito.
Ate na si Papa, sapaan na punta karon? Unya na ko maglungag pa, tiwason sa nako nagtanaw ang TV.
Unsa man ang TV nimo, Ilsa? Makaon na to ng TV TV nimo diha. Paglungag na dito kay gabi na.
Di paglungag na, sabaan ta. Kadali lang gud pa, kaya pit na bitaw ni mahuman.
Pasingka-singka karon, basig sumbagon ti ka, maigo ng naong nimo, mahiwi na ron.
Sige pa, maglungag na mi, tara. Sige pa, maglungag na mi.
Pagdali mo lungag ha, kay mangaon ta ron taon-taon.
Ate, wasog kaloy si Papa. Kita sa paglungag, ate.